Tilapia, kapengyo.
Wala na to.
Ano?
Wala.
Ano, ang laki? Tinapon, oh.
Tinapon.
Oh, sayang nito, mga katropa. Ang lalaki. Yun na nga. Ala, kasama yung. Ay, ang dami niyang kapengyo. Ang dami niyan dyan. Sige.
Yun, good morning mga kapengyo. Kamusta kayong lahat dyan? Bale, nandito tayo ulit sa ilog para maglambat at makahuli ng ating uulamin. Bale, nandito tayo sa ibaba ng dam. Kasi dito namin sila nakita nagkukumpulan. At subukan natin mga kapengyo kung nandito pa sila, kung hindi pa sila natakot.
Hindi pa nila naramdaman yung presensya namin ni Kapengyo.
May mga pulitos pa dito.
Yan. Banatan mo na yan, kapengyo. Yun na nga. Ala, kasama yung.
Mga pangdaing lang to.
Ay, oo. Ang dami. Ang grabe naman yung kapengyo. Sobra naman yan. Yun oh.
Todo na to.
Jackpot sa pangdaing si Kapengyo. Oh, ang lalaki pa. Yun oh. Uy, meron pang iba. May kakaibang isda.
Yung kulay ano, ay.
Oh. Malalaki. Oh. Ayan oh.
Meron yung isdang dagat.
Kakaibang isda yan oh.
Isdang dagat.
Ganyan yun, di ba? Yung inaano sa ano? Nakikita ko sa palengke yan eh.
Isdang dagat yan.
Yan ah.
Pagpag ulit.
Pagpag. Dami niyang kapengyo. Kala ko eh, pangdaing lahat pangdaing. Ang lalaki rin pala.
Parang pangdaing siya kanina eh. Nung umahon na eh.
Pampaksiw na.
Pampaksiw na.
Hindi na <laughs> lahat na.
Pangprito na, pang-ihaw na. Lahat ng pwedeng luto.
Yan, kapengyo, nakikita mo yan? Tilapia. Huh? Nangangapal.
Grabe naman, sayang naman yung dalag na yun.
Kaya nga, pati ako nang hinayang.
Ano kaya ang ano nun?
Sarap-sarap ng dalag eh.
Ano kagagawan nun? Wala, hindi na yun mabibiyayaan pag ganun.
Kaya nga.
Biniyayaan mo tapos tinapon lang sa ano. Tinapon lang dito sa ilog.
Sayang nga.
Maganda sana kung tinanggal doon sa ano.
Hindi naman tinanggal, no?
Oo.
Pinaanod lang.
Sa mga dapat ano, kung hindi natin kakainin yung isda na huhulihin natin, pakawalan natin agad.
Kaya nga.
Oo, hindi yung
Ayun, dalag yun. Hindi galing yan dyan.
dalag kasi mga kapenyo, yung nagpakawala ng dalag doon, hindi naman nila tinanggal doon sa lagayan niya.
Lagayan.
Namatay sila apat na sobrang laki. Gaganyan ng mga dalag.
Lalaki nun.
Oo.
Galing siguro sa farm yun, no?
Ha?
Farm na siguro yun. Mga nabibingwit sa farm.
Pero kung nagbingwit sila sa farm, bakit nila itatapon?
Kaya nga. Siguro eh, ano, trip lang nila. Tapos ayaw nilang kainin.
Ha?
Yung mga ano eh, mahilig yung mga Taiwanese. Boss, kaping yun.
Oo.
Mahilig sila sa ganun, di ba? Yung magliliwaliw lang, magbibingwit. Tapos ipamimigay nila, ganun.
Oo, kasi yung kaibigan namin dati, namigay ng napakalaking karpa eh.
Di ba?
Piningwit daw nila sa ano eh.
Hindi man lang kinain, di ba? May isang uri dito ng tilapia, oh. Ibang tilapia to. Kala ko sa dagat yan.
Ha?
Kala ko sa dagat nabubuhay.
Yung banak nga, akala ko sa dagat lang din nabubuhay.
<laughs> Kaya nga ano, meron din pala sa ilog.
Dito sila sa ilog, mas malaki pa yung mga nasa ilog. Mataba. Eh, kasi mga kapeyo, yung banak na yun, ano, kinikilaw. Kinikilaw nila dun sa ano yun, Apayao.
Sarap nung kain natin nun, no?
Yun yung tinatawag nila na ano, purok nga ba yun? Purok nga ba yun? Purok sabi ng mga taga-Apayaw. Kasi matagal din ako dyan sa Apayao eh.
Malapit lang sa inyo yan.
Malayo din, kaya lang ano, nakikiani kasi kami ng palay doon. Nakikigapas kami. Kaya marami akong lugar na napuntahan.
Sa pakikiani lang, ganon.
Oo, nakikiani.
Naranasan ko rin yun, bata.
Kaya sobrang hirap ng buhay eh. Kapag di ka nakiani, wala namang ano.
Naranasan ko siguro yun ng mga hanggang 10 years old ako, kaping yun.
Ha?
Pero hanggang 10 years old, naranasan ko yun.
Hmm?
Wala pa pala sa ano namin.
Hmm.
Simula pwede ata kaming maggapas ng palay.
Sige lang.
Oo. Pero pag uwi naman namin, isang kaban na bigas.
Okay na yun. At least may isang kaban na bigas.
Sa isang buwan, isang kaban na bigas yung naiuwi namin sa bahay.
Sa isang buwan lang yun. Sa isang buwan yun. Parang ano.
Matagal na nga yun.
Kaya nga, ang tagal nga yun ah.
Oo ah.
Isang buwan ni isang kaban.
Hindi, kasi may ano na rin, may pera na din na ano.
Ah, kasama.
May,
Kumbaga, ibinibintay nyo na yung iba.
kumbaga, oo, kasi siyempre kailangan mo din ng pamasahe. Ganun.
Oo.
Kapag naikaisang kaban kami sa isang buwan, isang kaban na bigas, tapos 1.5 na pera, ano na kami doon?
Solve na.
Sold na kami doon.
Oo, ah, malaking bagay na yun dati.
Kasi meron na kaming iuwi isang kaban na bigas, meron pa kaming pangbigay sa ano, magulang namin.
Pang-ulam.
Ganun kami dinisiplina ng ano, ng tatay at nanay namin, mga kapengyo.
Ako naman kargador.
Na talagang kapag may sahod kami sa pagtatrabaho, kumbaga isang linggo kami ano kasi nung nag-umpisa akong ano, nagtrabaho, ang isang araw noon 70. 70 ang isang araw.
70!
Oo.
Grabe naman yun.
35 ang kalahating araw.
Ang baba pala, ano?
Oo. Kaya sumasahod ako ng 410 ata sa isang linggo.
Grabe naman yun.
Tapos, yung 410 na doon ang binibigay sa akin ng nanay ko, 40.
<laughs> Panglud lang yun.
Kanila na yung ano. Oo, kasi siyempre kapag hindi mo naman binigay, magagalit yung, hindi naman magagalit.
Mm.
Kumbaga, oo.
Siyempre kailangan. Parang,
Kasi siyempre may pang araw-araw, mahirap mag-budget.
siya. Kumbaga isipin mo na lang. Kumakain ka sa bahay nyo. Parang ganoon na lang.
Oo. Oo.
Kailangan mo din magbigay.
Oo, ah. Ganun nga yung ano namin.
Mm.
Hindi naman kami ano, masaya nga kami kasi ano eh. Maganda yung pagdisiplina sa amin. Yun yung talagang naipamana sa amin ng ano namin, magulang namin. Wala kang lupa na maipamana, yun naman yung ano, yung pagiging disiplinado ba.
Mm.
Yung
Ganun talaga. Kailangan ng pag maganda yung pagpapalaki sa'yo, pag maganda yung bata na paano sa'yo, paglaki mo, maganda rin yung ano.
trabaho. Kaya nung araw kasi mga kapengyo, mga batang 90s, lalo sa probinsya, sanay sa mga palo yan.
Ay, oo.
Pero hindi naman namamalo ang mga magulang namin kung wala kaming kasalanan. Baga namamalo lang sila pag may ginawa kang mali para hindi mo na ulitin.
Ha. Pag namamalo sila na wala kang kasalanan, habit na yon.
Ha?
<laughs> Habit na yon.
Oo.
<laughs> Hindi na yun biro.
Oo.
Pangit.
Pero yung magulang ko, yung tatay ko, namamalo yun pag may kasalanan ka. Kaya sa susunod, huwag mo nang ulitin para hindi ka paluin ulit.
Ako nga kapinyo, itak eh. Pinalo ako ng itak eh. <laughs> Lumapat sa hita ko. Kala ko putol na yung hita ko. <laughs> Pagtingin ko sa hita ko, buti na lang hindi dumudugo. Kung dumudugo, wala na.
Bang
Takbo ako ha. <laughs> So, ikaw ba naman paluin ng itak eh, inay?
yun yung mga
<laughs>
Masarap, masarap din ng ano dati.
Hmm. Grabe.
Pagdisiplina ng ano. Ngayon, hindi na pwede yung mga ganun eh.
Sobra kasi yung kahirapan ng mga panahon talaga.
Ngayon eh, konting kurot na lang eh.
Oo. Reklamo na.
Oo.
Madadali ka pa.
Madadali pa.
Oo, barangay ang abot mo ngayon pag nagkataon.
Ako naman mga kapengyo, naintindihan ko naman yung magulang na ano, na namamalo kasi siyempre araw-araw nilang nakakasama yung anak nila.
Namamalo. Pandisiplina nga.
Ayaw naman nila na pagdating ng araw eh, oo.
Hmm. Suwail. Hmm.
Siyempre mahirap na yan.
Oo. Kasi yung mga
Sa iba kasi madali lang magsabi na hindi pwede yan.
di.
Bawal yan. Kasi hindi nila nakakasama.
Oo.
Pero kapag makakasama nila ng araw-araw, doon nila maano na ano.
Makulit pala to. Oo.
Oh, dapat na-disiplina ko to nung bata pa para hindi nagkaganito eh.
Kailangan oo. Hmm. Yung anak.
Sabagay, kanya-kanya tayong opinion mga kapengyo.
Oo.
Ako kasi talaga,
Di maganda 'yon, maganda yung gano'n na opinion.
okay sa akin yung ano, yung palo. Pag may kasalanan. Pero pag walang kasalanan yun, hindi pwede, hindi okay yun.
Dati normal lang yan sa atin, papalo-palo na yan eh.
Oo. Pag may ginagawa kang ano, nagawa kang mali.
Sa kami nga napuputol pa yung kung alam niyo yung madre cacao na tinatawag, napuputol pa sa hita namin yun eh. <laughs> Kinapalo kami. Mga ganun. Madre cacao. Sa Bicol kasi ang tawag madre cacao eh. Hindi ko lang alam sa ibang lugar kung anong tawag niya.
Lahat na yan, naranasan ko na yan. Yung pinagsibakan ng kahoy. Yung baina ng ano, ng baina ng itak.
Sinturon. Ay, itak.
Yung tali. Bakal, yan. Naranasan ko lahat yan.
Sinturon.
Ha?
Sinturon.
Sinturon.
<laughs>
Pero hindi ako nagtanim ng galit mga kapengyo. Eh, nagpapasalamat pa nga ako eh. Kasi, ano eh, lumaki kaming may ano, may disiplina.
Lumaki kang may disiplina.
Yun naman yung importante, yung ano. May nakita kasi akong ano doon na, yung sa ano, sa,
Tapos sa isip-isip mo dati, pag ako nagkaanak, hindi ko gagawin sa anak ko yan, parang gano'n, no? <laughs> Isip pag pinapalo ka.
ha?
<laughs> Pag pinapalo ka gano'n.
Hindi ko naman, hindi naman.
Hindi naman.
Sa akin kasi, mga kapengyo, pag ako nagkaanak, kung gagawa siya ng ano, didisiplinahin ko talaga siya.
Oo ah.
Didisiplinahin. Kasi tayo rin ang mahirapan na magulang pag lumaking ano.
Suwail.
Oo.
Pag lumaki na suwail, ang ibasag, walang ibang alam kundi makipagbasag ulo dyan sa kalsada.
Lumaking ano, oo.
Eh nako, na
Oo. Tayo rin yung kawawa, siyempre.
Grabe ano. Grabe talaga nung panahon ano. Pero nung nag-aral na ako ng high school, hindi ko na masyado naranasan yun. Kasi nandun na ako sa lola ko nag-aral. Laking lola naman na ako. Yun eh, ang naranasan ko naman ay linggo-linggong nagsisimba. Yun naman. Tagahatid ng ano, tagahatid ng tawag nan, ng padjak sidecar. Kasi yung lola ko dati hindi na masyado nakakalakad, mahina na eh. Eh, ano na yung edad nun? Nung pumunta ako doon, 80, 84, mga ganon. Hanggang sa namatay ng 104. Grabe yung lola ko, bossing. 104 siya namatay.
104?
104.
Hindi ko pa nga naikikwento dyan sa mga ano natin yung nangyari doon sa lola ko nung ano eh. Hindi ko inabot eh.
Hindi mo inabot.
No. Lola ko mga KAFENGYO, yung nagpalaki sa akin. Ano? Magbo-birthday ako ng 1. January 1. December 31.
Hindi pa umabot, ano?
Hindi ko, oh, December 31 naman siya na ano, na namatay.
Ilang taon yun?
90 rin ata, mahigit eh.
90. Ang grabe, ano?
Oo.
Tanda rin.
Yun yung magbabakasyon sana ako. Pero wala na eh. Ganun talagang buhay.
Hindi mo inaasahan. Sabi nga, eh, lahat tayo may hangganan. Hintay-hintay lang.
At tayo may hangganan.
Hintay-hintay lang kung kailan. Diba? Hindi naman natin talaga hawak yung ano, ating kapalaran.
Hindi natin hawak yung ating buhay. Tanggapin natin yung katotohanan na
Lahat may hangganan.
oh, tayo lahat may hangganan.
Tulad ngayon, no, marami na nangyayari sa mundo. Nakakatakot na.
Kaya, yun. Magtulungan tayo para
<clears throat> Maganda yung ano ngayon, no, panahon, makulimlim. Ayan, no? Sa kwento-kwentuhan namin ni KAFENGYO, matatapos na siya magtanggal, di ba?
Oh. At least eh, naikwento namin yung mga karanasan namin mga KAFENGYO.
Ayun lang, kabilis.
Yung karanasan namin at yung mga opinion namin sa mga ano. May kanya-kanya naman tayo opinion.
Oh, lahat naman ng tao ay may sarili-sariling pag-iisip.
Oo. Sana walang magagalit sa ano ko.
Kung against sa kanila yung sinasabi mo, oh, wala nang magagawa tayo dyan.
So,
Kasi, oo.
magkakaiba kasi tayo eh. May pretty boy ganun.
<laughs> Parang sa trabaho natin, di ba? Sabi ng ano, magkakaiba kasi yung ugali kaya hindi mo talaga
Yung maiiwasan.
Oh, parang to.
Sabi ng ano naman, tanggal na?
Oh.
Natanggal.
Normal lang yan sa buhay natin.
Oh, normal.
Ang importante, wala tayong tinatapakan na tao.
Pero
Buhay tayo ng ano.
normal. Buhay tayong walang,
Walang inggit sa katawan.
oo.
So, happy lang.
Happy lang, enjoy lang.
Oo, minsan.
Madrama, minsan tawag tahimik, minsan hindi gumingiti.
Oo.
Pero hindi ibig sabihin ay galit. Kumbaga eh, kahit hindi tayo ngumingiti mga kapengyo, mga katropa, hindi ibig sabihin nun ay ano na tayo, galit or seryoso, ganun.
Parang yung ano, nabasa ko sa ano.
Ganun na talaga.
Sabi doon, hindi lahat ng tumatawa masaya.
Oh, yun, tama yun.
Yung iba, nababaliw na. <laughs> Peace, mga kapengyo.
<laughs> Peace.
Peace! So ayan mga kapengyo, saglitan lang tong huli namin ni Katropa. Ay, isang balde agad.
Pakita mo nga yung ibang lahi na yan. Ayan.
Parang yung isdang dagat to sa ano, sa palengke na sobrang mahal pag binili mo.
Daw. Ayan. Mahal. Mahal talaga yan. Ay.
So ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin ni Katropa. Sana hindi po kayo nagsasawa at lagi niyo po kaming suportahan palagi. At God bless po sa ating lahat at shout out po sa lahat ng mga solid supporters ni Katropa at Kafengyo. Hindi po kuman po kayo maisa-isa ay labis po akong nagpapasalamat sa dahil andyan po kayo palagi.
Ang dami tilapia kapengyo.
Wala ano to?
Ano?
Wala.
Ano yan, laki? Tinapon, no?
Tinapon.
Ay, sayang nito mga tropa, ang lalaking dalag.
Ang lalaking dalag.
Matagal na ata yung kapengyo. Huwag mo nang ano yun, baka mabaho na yan.
Hindi, gawa ka. Ipakita lang natin.
Oh, sige. Ayun oh. Oh, grabe naman yan mga kapengyo.
Grabe.
Ang laking dalag oh. Sayang. Oh.
Ang lalaki.
Tingnan mo, huwag mo nang ano ang kapengyo kasi ano na siya.
Tinapon.
Grabe, ang lalaking dalag nito mga kapengyo. Sayang oh.
Apat.
Ang lalaki talaga.
Kala ko ano lang.
Ano kaya? Saan kaya galing yun oh? Tinapon nila yung dalag, sayang naman yan.
Apat ang lalaki ano.
Ang lalaki.